Napakaganda po nung sinabi ni Mike Tyson, yung boksingero. Sabi niya, "Everybody has a plan until they get punched in the face." Anong ibig sabihin? Ang buhay ay parang boxing. Pagplaplanuhan mo, aayusin mo, mangangarap ka, pero kahit gaano ka pa nakahanda, may paraan ang buhay para bugbugin ka, para suntukin ka. At ang masama, hindi lang minsan isang suntok eh. Tuloy-tuloy na suntok, tuloy-tuloy na bugbog. Tapos minsan, nakadown ka na, tatadyakan ka pa. Ganyan ang buhay. At gigisingin ka, papakita sa'yo yung plano mo, walang kwenta. That is how hard and difficult life is. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon sa Ebanghelyo. Asahan nyo na may darating na sakuna. Asahan nyo na may darating na mga masasamang bagay sa inyong buhay. Pero huwag kayong mababalisa, sabi ng ating Panginoon. Pinapaalala ng ating Panginoon, pakaplano-plano nyo, pakahanda-handa nyo, darating ang one-two punch ng buhay, ang hirap ng buhay. Pero ang tanong, ano ang gagawin mo pag ang buhay sinisira niya yung pinagpaplanuhan mo? Una, lumaban ka. Lumaban ka pa rin kahit na nasaktan ka na sa buhay. Dahil yung pinakamasakit na punto ng iyong buhay, ang tawag diyan climax. Hindi pa yan yung ending. Hindi pa yan yung katapusan. Yung po mga mahilig manood sa atin ng pelikula, alam nila yan. Yung pagkakaiba ng climax sa ending. Ano yung climax? Yan yung malapit na yung katapusan. Yan yung labanan. Yan yung tagpuan ng mabuti at ng masama. Yan talaga yung gitgitan, yung barilan, yung suntukan, yung talagang labanan. Mahirap. Siguradong may mamamatay, siguradong may masusugat, siguradong may masasaktan. Pero tandaan mo, hindi pa yan ang katapusan. Dahil ang ending, yun yung pag natalo mo na yung kalaban mo. Ang ending, yun yung pag nanalo na yung mabuti. Kaya pag sinabi ng asawa mo sa'yo, hindi ka na niya mahal, climax pa lang yan, hindi pa ending. Pag nalaman mo na may iba yung asawa mo, hindi pa yan yung katapusan. Huwag mong iisipin, guguho ang mundo mo, tapos na ang buhay mo. Pag sinasabi ng asawa mo na iiwan ka na niya, hindi pa yan yung tapos. Kahit na nalaman mo na nabuntis yung anak mo, na siya pala yung inaasahan mong mag-ahon sa inyo sa kahirapan, that's not the end. O kahit na nalugi kayo sa business, nagkabaon-baon kayo sa utang, hindi pa yan yung tapos. O mas masakit pag nawala yung minamahal mo, yung tatay mo, yung nanay mo, yung asawa mo dahil sa sakit. Paano ka makakapag-move on?
I tell you, that is not the end.